At kung nagustuhan nyo naman po yung content at na-enjoy naman po kayo, at sana ay pakishare na lang po at para marami naman pong makapanood at kahit papaano ay magkaroon naman po tayo ng views. Ayan po. So ang masasabi ko lang po, maraming maraming salamat po. Ayan po. May huli na po sa tingkuan, may pamain na po tayo sa mackerel. Ayan po. Ayan mga yap. Pamain po sa mackerel. Ayan, may pamain na tayo sa mackerel. Yan, ito po yung pamain sa mackerel. So may pamain na po tayo. Mamaya-maya po ay magpahila na tayo. Ayan. Salay-salay po ang maraming nahuli ko mga yap. Yan, pamain po sa mackerel. At mamaya po magpahila na po ako. Ayan ulit mga yap. Yan. Huli naman tayo salay-salay. Yan po. At ready ready na po ito sa mackerel. Ayan. Yan mga yap. Ayan. Yan po yung pamain natin sa mackerel o tanigue. Ayan po. Salay-salay. Okay. At marami-rami na po tayo pamain sa mackerel. Sana marami tayong mahuling mackerel. Para masaya naman po kayo sa panonood. Ayan po. So, area naman tayo mga yap ng panangigi. So, panibagong vlog na naman. Ayan po. At magpapain na po tayo. Yan, triple hook po ulit ang gamit natin mga yap. Yan, salay-salay yung pain natin mga yap. Salay-salay. <clears throat> Sana, kainin mga yap para makahuli agad.
Ayan, nakaarya na po. So, update ko na kayo mga yap pag nakahuli. Ayan mga yap. At nakahuli na agad. Unang huli po. Ayan. At pinalipad po dito yung pulunan ko. Tumalsik po sa dagat kaso hinabol ko na lang po para makuha ko. Ayan po, at medyo mahina na po ito bago ko binidyo. At dandahanin lang natin. Ayan. Abangan nyo lang mga yap. Ayan po. At parang malaki po ito kasi tumalsik po yung pulunan. Ilabas natin kawit. Yan. Yan mga yap. Tanigue po. <laughs> At mahina na po siya. Ta, sa gitna ng katawan ng sabitan. Ayan po. Wala po sa bunganga at sa katawan lang po. Ganyan po talaga yung triple hook. At sana magsabit. Ayan. At tanggal na po. Yan. Oh, pumalag-palag pa. Mayroon pa pala yung hininga. Ito po ay mackerel na naman. Unang huli po. Ayan. Oh. Okay, ilalagay ko na po sa lalagyan. Okay, magpa. Ayan po. So, pangalawa ang area po natin ay buraw yung pamain. Ayan. So, kanina ay salay-salay po. Ito buraw. Ayan, area na. So, naka-area na po. So, pag makahuli, i-video ko na lang po at i-update ko na lang kayo. Ayan po. Ayan mga yap. At pangalawa na po, nakahuli na naman. So, ito po yung buraw na pinain ko po at saka kung tawagin ay lumahan po. Marami rin po itong pangalan. So, pangalawa na po. Ayan. So, pangalawa na po. Hi! Pangalawa na po. Ano kayang isda ito? At dandahanin natin para malaman natin.
Ah. Ay, mackerel mga yap, mackerel. Hindi ko lang gaano makita kung gaano kalaki. Alalayan na natin para maganda. Oh, tumatakbo pa po. At alalayan na natin. Yan. Oh, nagatakbo pa po. Pagbigyan natin. Baka magasgasan po yung kuha natin, kaya alala alalayan natin. Ayan. Ayan mga yap. At nagpapahila na po. Hay! Ayan po. Ay pangalawa. Pangalawa na po. At maganda-ganda po yung kuha natin. Yung padawi ngayon. Talagang sunod-sunod po. Ayan. At kinain agad. Ayan po. At dandahanin na natin. Ilabas na natin yung kawit. Yan. Para pag nandiyan na po ay ready fight. Ayan mga yap. Ayan. Ay mackerel talaga. At dandahanin na natin. At magtakbo pa yan. Ayan. At mahina na po siya. Parang mm, ayan na po. Ah, yan, dali naman mga yap. Woo! Ayan po. At nagapalag-palag pa po. Huwag muna natin takmain kaya baka makagat tayo. Ayan, at nagawala pa po. Hindi natin mahawakan. Oo, nagtalbugan na pati yung kinain niya. Naku, pag kung gumagalaw-galaw, hindi pa basta-basta magkuhan. Ayan, parang mahina, hindi na siya gano'ng gagalaw. Uy. Ayan po. At nahawakan ko na. Okay. Dalawa, puro tanigue po. Mackerel po. Ayan. Oh, at kailangan natin plisin. Yeah. So, kasi laki lang nila, hindi magkalayo, mga yap.
Kani kanina sa gitna na tamaan, ito sa bunganga na. Yan mga yap. Parang masira yata yung hook ah. Hmm, tanggal na po. Ayan. Yan po. Ayan oh. Okay po. Yan ay kasing laki lang nila at medyo hindi maliit lang ito, konti lang din ang liniit niya po. Yan. Okay, lagay ko sa lalagyan. Yan, mga yap. So, pangatlong pain naman natin ay salay-salay po. So, wala na po akong buraw. Yung lumahan, wala na po. Ito na pong salay-salay na naman. So, sana makahuli na naman para pangatlo. Ayan. At papain naman tayo. Ayan. Ayan mga yap. Ayan. Ayan po.
Yan, tanigue po. Yan, pangatlo na po. Pain naman tayo mga yap. Puro salay-salay po yung pamain natin. Yan po. Ayan po. Yan, update ko lang kayo. Yan, kahuli naman tayo mga yap ng mahilig magtumbling. Tignan pa po. Labas na natin kawit. Kawitin na natin. Siya pa nagkain. I-clip na agad natin. Para masugatan kasi tayo pag kung patakbuhin natin. Ayun na oh. Grabe kalukong isda ito. Liit-liit lang ay.
Dorado. Talagang siya nagkain ng pain. Kaloko talaga. Siya yung pang-apat na panghuli. Kaso dorado. Oh, akalain mo. Yan oh, dorado. Hmm. Lagyan natin sa isbak. Ayan, nakarya na po. Oh, yan mga yap. Nakahuli na at nasabit po. At ngayon ko lang binidyo. Tapos mamsa ko nga pala, kaya pala sabi talaga. Ay, bilo-bilo. Kaya pala eh. Ayan po. At nilagyan ko pa ng bakal para lang matanggal. Ayan po. Ah! Sira yung stainless ko. So, nilagyan ko pa pabigat para matanggal lang. Nagsabit kasi. Tinakbo sa baba. Ayan mga yap. So, pangkuha po yan, pang-apat. Ayan po. At tanggalin na natin. Mabuti na tanggal. Ah. At palitan tayong hook para maka-area agad. At least pwede pa yan. Ayan po. Ito po ah, yung bilo-bilo. Ang tawag po sa amin dito ay bilo-bilo. Ayan. Ya, lagyan na natin. So, pain na naman tayo mga yap. Ayan po, pain naman tayo. Ayan, area. At naka-area na po. Yan, area ko lang. Yan mga yap. At nakahuli na, kahuli na naman. At ilabas na natin yung kawit mga yap. Yan.
Uy, nakatanggal. Sabi na nga ba eh. Napu, napitas mga yap. Nandun na sa taas. <laughs> Pina, pinirisa ko na kasi mga yap eh. Uh, nakabitaw. Woohoo! Sige lang. Ayan, yan mga yap. At nakahuli na. Labas natin ang ating ganso, kawit. Ito talaga mga yap, dandahanin ko na talaga. Nakabitaw eh, kanina. So, pang apat sana yun na mackerel. Kaso, pinirisa ko eh, kaya napitas po. Sige, dandahanin ko na talaga. Para mahuli po. Yan po, tingnan nyo. Basta dandahanin lang ay mahuli. Pero masyado kang aggressive ay talagang hindi mahuli po. Yan, mackerel po, mackerel. So, pang-apat na. Lima na sana mga yap kung hindi nabitaw. Limang mackerel na sana. Yan, madali. Madali lang matanggal. Yan po. So, lagay na natin sa box. Yan. Yeah. Ayan, area.
Yan mga yap, nakahuli na. Nakahuli na po. Malapit na po ito. Abangan nyo lang. Ayan. <laughs> Tingigi na naman. Ah! Oh, malaking mackerel mga yap po. Yan. Ha. Lunok niya ang lahat yung hook natin. Up, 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 up. Ho. Aga, wala pa mga yap. Yan. Malaking mackerel. Tanigue. Yan. At kailangan natin ng rice. Kailangan ng itak. Okay. Yun. At oh, yeah. Yan mga yap. Ah. Ayan. <laughs> Ayan po. Lagay ko na sa box po kaya medyo mabigat. Yan. Okay. So, panganin na ito mga yap. Yan, papain naman po ako. Yan mga yap. At magpain, salay-salay pa rin yung pain natin. Kasi salay-salay yung mahuli natin. Yan. Mga salay-salay kasi yung pamain ko. Nakita nyo naman kanina yung paghila namin, paghila ko ng bira-bira. So, puro salay-salay yung huli. So, kaya salay-salay yung pamain. Yan po. Ayan. Kaya. Okay, update ko na kayo mga pag nakahuli.
So, uwi na tayo mga yak. At madilim po, madilim na. Hapon na po. At isang araw po tayo nagpahila ng mackerel. At uwi na po ako. At hapon na po. At magabihan ako sa daan. Yan po. At pinupulong ko na po. Yan.
Bye-bye daw, Win. Laka.
Po.
Gutom tuloy siya, bakbak siya dyan kagabi ah. Dahil man akong kanin.
Sa lalagyan, sabi ko, ibigas ako sa bangka. Pagkain siya.
Iyaw siya lang tigi.
Sabi niya, okay na daw.
Ngayon yung kalapat to. Sa akin mga top down, no?
Hindi ka, sabi ko, hindi ka hanapin ko. Kaya sabi ko, sigurado, doon siya talaga ito.
Doon lang kayo magsakaya, kaya ang aso dyan, no, nangangaban. Makuha ng kuwan. Ma...
Buka ka muna dyan, Lin.
Diyan ka lang, Len, ha? Diyan ka lang, Len.
Ikaw, mag-vlogger ka rin.
Nandiyan ka na.
Ha?
Nandiyan na.